Hello, magandang umaga po sa ating lahat at dahil full moon po ngayon ay magtuturo po tayo ng isang mainam na pampaswerte na maaari nating gawin na napakasimple po lamang. Kailangan po lamang natin ng puting papel at ballpen, itim na panulat at papel. So sa papel ay isulat mo ang iyong pangalan ng tatlong beses, kumpletong pangalan ng tatlong beses. Pagkatapos sa baba ng iyong pangalan ay isulat mo ang magical number na ito. 520. 520. At sa baba ng 520 ay ilagay mo ang apat na numero 8. Numero 8, apat na numero 8, 520 at apat na numero 8. Pagkatapos po nito ay itupi mo ang papel papasok sa iyo dahil tayo po ay humihiling ng swerte sa universe. So pagkatapos po natin ito po ay atin nang naitupi papasok, isiksik mo po ito sa baso na nilagyan mo ng rock salt. So kagaya nito, mayroon akong baso dito na may rock salt. Ayan, isisiksik natin ito dito sa may baso na may rock salt at ilagay mo po ito sa lugar sa loob ng inyong bahay kung saan lumalabas ang araw, kung saan nasisinagan po ito ng araw at mamamangha ka sa swerteng dadaloy sa iyong buhay. Ngunit samahan lagi ng pagsusumikap at syempre huwag din alisin ang ating panalangin.